Bumagsak ang pader ng isang paaralan sa Davao City sa kasagsagan ng malakas na ulan kahapon. Ayon sa mga residente, posibleng naipon ang tubig sa gilid ng pader kaya ito bumigay.
Dahil sa pagbagsak ng pader, binaha ang anim na bahay sa tabi ng paaralan. Makibalita tayo kay Sheila Vergara Rubio ng G M A Davao.
Nagulat sa malakas na kalabog sa likuran ng kanilang bahay sa Barangay Mahayag, Davao City, si Adeline Kahuraw sa kalagitnaan ng pag-ulan kagabi. Bago pa man niya nakita kung ano ang nangyari, biglang pinasok ng baha ang kanilang bahay. Inanod pa ng tubig ang kanilang mga gamit at paninda. At nang mapuntahan na niya ang likod ng kanilang bahay, nalaman niyang bumagsak pala roon ang bahagi ng pader ng katabing Mahayag National High School. Ang tubig na umagos sa bahay ni na Adeline galing sa naturang paaralan at rumagasa sa ilang bahay nang bumagsak ang pader. Katatayo lang daw ng nasabing pader.
Karon ng tuiga, ma'am. Pero daan na guna siya, ma'am, magbaha man guna siya dara, ma'am.
Dahil sa nangyari, nasira ang ilang gamit ng mga residente kabilang ang mga dekuryenteng appliances. Dati na raw inareklamo ng mga residente ang nasabing pader dahil wala itong drainage. Wala tuloy madaluyan ang tubig kapag umuulan kaya naiipon ito sa gilid ng paaralan. Tila hindi rin daw matibay ang pagkagawa ng pader. Pinag-uusapan na raw ito ng mga opisyal ng barangay para masolusyonan. Pero nangyari na nga ang pinangangambahan.
Gisisyonan gani namo na kung unsay unsay imong remedy. Kay dili man pud dali-dali ta din makakuha din og pundo.
Wala namang naiulat na nasaktan sa nangyari. Wala pang pahayag ang pamunuan ng paaralan. Sa ngayon, humupa na ang baha sa lugar. Sheila Vergara Rubio, Nagbabalita, Pilipinas.